Matapos ng kanilang madugong sagupaan laban sa mga kumitan na mga tungaaw, ay umuwi na nga ang tatlong sina Mang Maing, Mang Nasi at Dante. Nagsalita si Dante. Mang Maing, di ba dito ang daan papunta kina Sir Ali? Oo, dyan nga. Pero liliko muna tayo rito dahil dadalawin natin ang kuya ni Ali na si George. Siya ang kapitan sa barangay na ito. Makikibalita muna tayo roon. Tiyak, maraming alam iyon dahil araw-araw siya nagpaparonda. At sumasama rin siya sa mga ronda. Ah, okay po. Akala ko kasi naliligaw na tayo. Naku, Dante, paano naman tayo maliligaw? Eh makailang beses na rin ako nagpapabalik-balik rito. Huwag kang mag-alala, hindi tayo naliligaw. Bakit ka ba nagmamadaling makauwi? Namimiss mo na ba si Binibining Nars? Hala, hindi po ganun. Medyo nagugutom na kasi ako eh. Sigurado ka ha, na hindi ito tungkol kay Tia. Pero kung ako naman ang tatanungin mo, may pag-asa ka naman sa dalagang iyon kung susubukan mo. May mga pagkakataon kasi na nakikita ko siyang titig na titig sa'yo. Tapos kapag titingin ka sa kanya, lilihis naman ang tingin niya sa ibang direksyon. Kaya sa tingin ko ay gusto ka rin niya. Ah, opo, napapansin ko rin yun. At aaminin ko na nagagandahan ako sa kanya at nagkakagusto na rin. Kaso, alam niyo naman po ang punot dulo kung bakit ako narito, di ba? Magiging makasarili ako kung uunahin ko ang sarili kong kaligayahan habang ang buong pamilya ko ay nabulok na ang katawan na hindi pa rin nakakamit ang hustisya. At maliban sa kanila, nakakatiyak akong marami pang pamilya sa kabundukan at kadalagahan sa bayan ang magiging biktima ng mga rebelding aswang. Kaya kahit may pagtingin ako kay Nurse Tia, ay hindi ko hahatiin ang atensyon ko sa pag-iensayo at pag-ibig.
Ah, okay. Sabi mo yan eh. Pero kung sakaling matapos ka na sa misyon mo, ay wala namang masama kung balikan mo rito si Tia. Iyon ay kung mahihintay ka pa niya. Sa ganyan kagandang itsura kasi, bihira nang nagtatagal ang dalaga, na dalaga pa rin talaga. Siguradong marami iyang manliligaw kapag napirmi sa isang lugar. Kaso, hindi naman mapirmi sa lugar iyang si Tia. At iyong mga lalaki naman sa bayan na gusto siya, wala namang lakas ng loob na umakyat ng tatlong oras ang layo papunta sa pamayanan para manligaw. Sa pamayanan naman ay kaunti ang binata. Dahil pagsapit ng edad kinse ay nagsisipag-asawa na. Kaya wala ring umaaligid kay Tia sa pamayanan. Kahit papaano may tsansa kang maabutan pa siyang dalaga. Kung hindi siya uuwi sa kanila kapag nalungkot yan sa pag-alis mo. Salamat po sa magandang payo, Mang Maing. Pero ayoko muna talaga isipin yan. Sige, ikaw bahala. Sinasabi ko lang ito dahil ayokong tumanda kang binata kagaya nitong si Nasi. Sumagot naman ang kapatid. Si kuya talaga, dinamay na naman ako. Hindi na nga ako umiimik eh, para hindi mo na ako gawing sample. Tsaka, kung magsalita ka naman, para namang may pamilya ka rin kasama eh. Ano sinasabi mo, Nasi? Nakalimutan mo na ba na may asawa at dalawang anak ako? Oo, dati yun. Pero dahil mas naging mahalaga sa iyo ang pagiging albularyo, kaya iniwan ka na rin nila. Wala ka na rin pinagkaiba sa akin, no? Sa bagay, tama ka dyan, Nasi. Hinayaan kong mawala ang aking pamilya, alang-alang sa pagtulong sa ibang tao. Sumabat naman si Dante. Ano pong nangyari, Mang Maing? Hindi ba nila matanggap na isa kayong albularyo? Hindi naman literal na ganoon. Tanggap naman nila yon. Sa katunayan nga, nakilala ko ang asawa ko dahil sa pagiging albularyo ko. Noong dalaga pa kasi siya, palagi siyang naglalakad ng tulog sa gabi dahil ginagamitan siya ng hipnotismo ng isang engkantong itim na nakatira sa balete sa unahan ng bahay nila. Mabuti nga at mabilis siyang naaagapan ng kanyang ama dahil may mga aso silang tumatahol ng malakas kapag nakikitang lumalabas na siya ng gate. Tinalian nila ang asawa ko para hindi umalis ng gabi habang tulog. Pero tila naging baliw iyon dahil naririnig niya na ang boses na tumatawag sa kanya at pinapapunta siya sa puno. Doon na sila naghanap ng albularyo.
Nagkataon naman na naroon ako nagbabakasyon sa tiyuhin ko. Habang naroon ako ay nanggagamot na rin ako noon. Kaya mabilis kumalat ang balita na may albularyo sa lugar nila. Sinundo ako ng ama ni Lucrecia para matignan ang kalagayan ng anak niya. At ayun nga, nagawan ko naman ang paraan na hindi na siya balik-balikan ng engkantong itim. Doon na nagsimula ang aming love story. Hanggang sa magkaanak kami ng dalawa. Kaso, noong lumaki na ang mga anak namin, ay gusto nilang lumuwas ng Maynila dahil mas maganda raw ang buhay namin kung doon kami. Sabi ko naman na paano naman ang mga tao sa buong lalawigan kung mawawala ng albularyo na tutulong sa kanila. Sinabi ko na pwede namang mag-aral sa bayan ang mga anak namin. Pareho lang din naman edukasyon ang maibibigay. Pero matigas ang puso ng asawa ko. Pati na rin ang dalawa kong anak ay kumampi na rin sa kanya. Kaya desisyon nilang tatlo na iwanan ako at sa Maynila na manirahan. Magmula noon ay wala na ako naging balita sa kanila. Nalulungkot ako siyempre dahil nabubuhay akong mag-isa. Pero iniisip ko na lang ang mga buhay na naililigtas ko habang narito ako. Iyon na lang ang nagiging pakonsuwelo ko sa aking sarili. Naging mabuting albularyo nga ako. Pero hindi naman ako naging mabuting padre de pamilya. Sabi naman ni Dante. Ah, Mang Maing, sa pagkakaintindi ko po sa kwento mo, wala ka pong kasalanan. Tama ka naman, kung edukasyon talaga ang nais nilang makamtan, ay pwede naman sa bayan manirahan. Tapos, tuloy-tuloy pa rin ang pagdalaw mo sa mga pamayanan na nangangailangan ng tulong mo. Sa tingin ko, talagang gusto lang nila ng buhay sa syudad, kaya ka nila iniwan. Kaya huwag mo na pong sisihin ang sarili mo. Oo nga, tama ka naman dyan, Dante. Hindi ko na sinisisi ang sarili ko. Pero hindi ko lang talaga maiwasang malungkot. Mabuti na nga lang dahil kahit papaano, dinadalaw ako nitong si Nasi. Nagiging masaya na rin ako kapag kasama ko siya rito. Oh, narito na pala tayo sa barangay hall. Tara na sa loob, ipapakilala ko kayo pareho kay George. Agad na nga pumasok si Mang Maing sa barangay hall. Kilala naman siya noong nagbabantay sa information table. Kaya agad na silang pinatuloy sa opisina ng kapitan. Oh, long time no see Mang Maing ah. Mabuti at nagpunta ka rito. Nakausap ko si Ali kanina. Sabi niya naroon ka nga raw sa bahay niya. Sabi ko naman na sana dumaan ka rito. Teka, bakit may mga tilamsik ng dugo ang mga kasama mo? Saan ba kayo galing?
Ah, George, ito nga pala si Ignacio, kapatid ko. Ito naman si Dante, kaibigan niya, na ngayon ay apprentice ko na rin sa pagiging albularyo. Galing kami sa dulo ng barangay. Ang sabi kasi ni Ali sa akin, marami na ritong nagiging biktima ng kumitan at hinihingi niya ang tulong ko sa pagmamanman sa lugar. Kaya naglakad-lakad kami. Noong naroon na kami sa may munisipyo, ay may dalawang kumitan ang naroon. Pinasunod kami sa kanilang bitag. Akala siguro nila, ganun-ganun lang kami kadaling puksain kapag napasok na sa bitag nila. Pagkarating nga namin sa dulo ay napakarami nila doon. Mga tungaaw ang naroon eh. Sumabat naman agad si Kapitan George. Iyon ba yung kalahating aswang at kalahating tao? Di ba mabangis din yun? Nagagamit nila ang kakayahan ng aswang kahit hindi magpalit ng anyo bilang aswang talaga? Ah, oo, yun nga yun. Hinayaan kong kalabanin nito si Dante at ni Ignacio ang mga iyon para malaman ko kung may natutunan na ba sila sa ilang linggo namin pag-iensayo. At ayon, napatunayan kong magaling na estudyante ito si Dante. Bandang huli nga ay hindi niya na ginamitan ng itak. Pinagbabalik niya na lang ang leeg gamit ang kanyang sipa. Kaya sila nagkaroon ng tilamsik ng dugo. Naku, Mang Maing, tamang-tama, may hihingi rin ako ng tulong sa'yo. At magagamit mo itong dalawang kasama mo. May dayo kasi rito na negosyante. Napakabait ng itsura. Parang hindi makabasag pinggan eh. Pero sa gabi ay nagiging mabangis na aswang pala. Ha? Talaga, George? Paano mo naman nalaman? Noong dumating kasi yan rito, ay bumili agad ng malaking bahay at nagpatayo ng negosyo, meat shop at bigasan. Eh dahil sa bagong negosyo, kaya pinakiusapan ko na kung maaari, mag-hire siya ng magiging empleyado rito. Para yung mga nakapagtapos ng high school rito ay hindi na lumayo para magkaroon naman ng trabaho na dito rin mismo. Isa kasi yan sa proyekto ko ngayon. Iniisa-isa ko ang mga establishmento rito at nire-require ko na mag-hire sila ng at least dalawang empleyado na taga rito bago sila bigyan ng business clearance. Gusto ko kasing hindi lang mga negosyante ang umunlad. Layon ko rin na magkaroon ng trabaho ang mga tao rito. Kaya iyon ang ipinapatupad ko. Hindi naman mahirap kausap ang negosyanteng iyon. Ang pangalan niya ay Elliot Drabega. Ang sabi niya pa nga sa akin, hindi lang daw dalawa ang i-hire niya kundi apat dahil may bigasan siya at karnihan.
Hanggang doon lang daw ang matatanggap niya dahil may mga dati rin siyang tauhan na eksperto na sa kanilang gawain, kaya hindi niya mabibitawan at isinama niya sa paglipat rito. Tapos, ayun na nga, nagpa-apply ako ng apat na empleyado doon, mga newly grad ng high school, dalawang lalaki at dalawang babae. Kaso pagkalipas ng dalawang buwan, nawala na lang bigla ang apat na iyon. Ang sabi niya ay nagsiuwi naman daw ang mga iyon pagkatapos ng duty. Baka raw nagtanan kaya hindi na bumalik. Noong una ay pinaniwalaan ko iyon kahit itinatanggi ng magulang ang ganoong anggulo na nagtanan. Noong sumunod na pinadala ko roon, dalawang bading at dalawang babae. Naisip ko na imposibleng magtanan pa ang mga iyon. Tapos muling nawala ang apat. Ang sabi uli nila, baka nagtanan daw uli. Noong mag-imbestiga ako roon, sabi ng ibang tauhan na oo raw, napapansin na raw nilang may mga sekretong kwentuhan ang mga iyon at may nakahuli pa raw na may ginagawang milagro sa stockroom. Doon ko na napatunayan na nagsisinungaling talaga sila at merong pinagtatakpan. Dahil kilala ko ang dalawang bading na pinag-apply ko roon. Mula pagkabata ay bading talaga, kaya imposibleng magkakarelasyon sa dalawang babae na may pagkatomboy din ang ugali. Tapos nung makausap ko ang nanay ng isang babae, ay sabi nakapag-text pa raw sa kanya ang kanyang anak at sinasabing nanganganib ang buhay nila dahil hindi totoong tao ang kanilang amo at ibang mga tauhan, kundi mga aswang. Noong una ay nag-aatubili siyang sabihin sa akin dahil baka hindi raw ako maniwala. Pero noong pilitin kong sabihin ang lahat ng kanilang nalalaman, ay doon niya na ipinakita sa akin ang kanyang cellphone na may text mula sa kanyang anak. Magmula noon ay itinigil ko na ang pagpapadala ng mga mag-a-apply na empleyado roon. Naisip ko kasi na parang ako na tuloy ang naglalagay sa panganib sa mga batang pinag-a-apply ko sa kanila. Kaso ang nangyari, nagpaskil naman sila ng wanted tindera at helper. E di hindi ko na tuloy makontrol. Hindi ko na rin nalalaman kung sino-sino ang nag-a-apply at tinatanggap nila. At kung buhay pa ba lahat ang kinukuha nilang empleyado. Kasi nga hindi ko na mamomonitor iyon. Kaya kailangan kong malaman kung anong ginagawa nila sa mga nawawalang tauhan. Nagsalita naman si Mang Maing. Ilan ba silang lahat roon? Hmm, yung tatay na si Elliot, asawang si Nisa. Tapos may dalawang anak na lalaki na parehong maskulado. Pero sa hapon o gabi lang sila lumalabas at palaging nakasalamin ng super dark. Tapos may dalawang lalaking orihinal na tauhan ng bigasan. Tatlo naman sa meat shop. Kaya bali lima ang tauhan nila na lalaki. Sa tingin mo ba, nangunguha sila ng biktima sa mga ganitong fiesta? Sa tingin ko ay maaari. Kasi wala rin makakapag-report, lalo na kung mga dayo ang bibiktimahin nila.
Sige George, susubukan namin magmanman mamayang gabi o di kaya bukas. Pero kailangan namin ng larawan noong tatay o yung si Elliot ba yun? Tsaka yung dalawang anak niya. Oo, Mang Maing, napaghandaan ko na yan. Nag-utos ako ng panakaw na kukuha ng larawan nila. Heto oh, kompleto na ang larawan dyan. Larawan niya ng buong pamilya nila at noong limang lalaking tauhan. Wika pa ni Kapitan George, sabay iniabot kay Mang Maing ang isang envelope. Noong silipin niya ang laman sa loob ay mga pictures at may nakasulat na pangalan sa itaas kung sino ang naroon. George, hiramin namin ang mga pictures na ito ah. Kakailanganin namin to eh. Oo, Mang Maing. Dalhin niyo na yan. Marami naman akong kopya niyan rito. Siya nga pala, dumaan muna kayo sa bahay para makakain. Naku, George, hindi na. Mukhang babagsak ang ulan eh. Marami rin naman pagkain sa bahay ni Ali. At kami lang raw ang kanyang bisita, kaya doon na lang. Pero sa mga susunod na araw o pagkakataon, ay makikikain rin kami sa bahay mo. Asahan mo yan. Ah, opo, walang problema. Sabihin mo lang na makapaghanda naman ako ng pagkain espesyal sa pangkaraniwan. Oo, sige, salamat. Aalis na kami bago pa bumagsak ang ulan. Ang kapal na kasi ng kaulapan eh at malamig na ang hangin. Oo, sige Mang Maing, mag-iingat po kayo. O sila ba ang dapat mag-ingat? <laughs> Oo, tama ka nga. Sila ang dapat mag-ingat. Sagot naman ni Mang Maing, saka tinapik ang balikat ng kapitan at lumabas na sila ng opisina nito. Nakasunod naman agad sa likuran niya ang dalawang sina Dante at Mang Nasi. Nagpatuloy na nga sila sa paglalakad papauwi hanggang sa makarating sila sa tapat ng gate ng bahay ni Ali. Sabi ni Mang Nasi, "Ang bango ng naaamoy ko ah! Inihaw na liempo ba yun?" Sabi naman ni Dante, "Inihaw na bangus ang naaamoy ko eh." "Ewan ko sa inyo, pareho na talaga kayo nagugutom." Wika ni Mang Maing at pinindot na ang doorbell. Makalipas ang ilang segundo ay agad na yung nagbukas at ang dalagang si Nurse Tia ang bumungad sa kanila. Tamang-tama ang uwi niyo. Malapit na kaming matapos ni Aling Rowena sa pag-iihaw ng liempo at bangus. Pwede na tayong kumain maya-maya. Sabi ko sa'yo kuya eh, liempo ang niluluto at may bangus din pala. Wika ni Mang Nasi. Si Mang Maing naman ay nagtuloy na sa loob at nakasunod naman sa likuran niya si Nasi. Sabi naman ng dalaga, "Dante, ano nangyari? Natuyong tilamsik ng dugo ba yan sa pisngi at leeg mo? Nakasagupa niyo ba ang mga tungaaw? Hindi ka ba nasaktan?"
Ah, oo. Nakasagupa nga namin sila. Dinala pa kami sa teritoryo nila eh. At may mga patibong. Pero wala pa rin sila naging laban. Magaling lumaban si Mang Nasi eh. Hindi nga tumulong si Mang Maing. Ipinaubaya na lang sa amin ang lahat. At huwag kang mag-alala dahil wala naman ako sugat. Kaya nga nang sabi ko, di ba, excited ako makasagupa ang mga aswang dahil matagal ko pinaghandaan ito. Kaya sigurado akong handa ako para harapin sila. Sige na pala, maligo ka muna. Para fresh ka kapag oras na ng kainan. Ah, Tia, salamat sa pag-aalala mo ha. Gusto ko lang ipaalam sa'yo na masaya ako. Nakasama ka namin sa lakad na ito. At na-appreciate ko lahat ng pag-aalala mo sa akin. Nahihiyang wika pa ni Dante. Matamis naman ang ngumiti ang dilag at sinabing, "Wala yun. Nagpapasalamat rin ako dahil pumayag si Mang Maing na makasama ako rito. O sige na, pumasok ka na roon para makaligo. Dito na ako dadaan sa gilid. Tutulungan ko pa si Aling Rowena sa pag-iihaw sa likuran eh." Ah, okay sige. Sagot ni Dante at tumuloy na sa pagpasok sa loob ng bahay. Kinahapunan, saktong magsisimula na sana silang kumain ng hapunan, ay may bumusina naman sa gate. Agad lumabas ang kasambahay na si Aling Rowena. Pagkapasok noon ay kasama na sina Ali, ang asawa nitong si Cindy at ang dalagang anak na si Julia. Mang Maing, mabuti at nakapunta kayo. Wika pa ng babaeng si Cindy. Oo nga eh. Nabalitaan ko kasi ang tungkol sa mga kumitan, kaya ako naparito. Siya nga pala Cindy at Julia. Ito ang kapatid ko, si Ignacio. Ito naman si Dante, kaibigan niya, na apprentice ko sa pagiging albularyo. At ito naman si Narstia, volunteer sa lugar namin. Ah, talaga ba? Mabuti kung ganun. Madadagdagan ang albularyo sa lalawigang ito. Nice meeting you, Dante, Tia at Ignacio. Nasi na lang. Nasi kasi ang palayaw ko eh. Ah, ganun ba? Sige pala. Sabi naman ni Mang Maing. Oh, magsiupo na kayo rito para sabay-sabay na tayo makakain. Naku, katatapos na namin kumain sa pinanggalingan namin. Kaya, pagpasensyahan nyo na. Sabi naman ng lalaking si Ali. Mang Maing, kumusta ang lakad nyo? Successful naman, Ali. Mamaya natin pag-usapan dahil mahabang kwento eh. Oo, sige po. Siya nga pala, may dala akong alak, pampainit. Maulan na sa labas oh. At maya-maya lang, magiging maginaw na ang paligid. Lalo at malakas rin ang hangin. Sayang ang pasayaw sa plaza eh. Walang sasayaw kung ganitong maulan. Kahit pa may tolda, mababasa pa rin eh. Kung malakas talaga ang hangin.
Mabuti rin at tapos na ang duty ko. Bukas na uli ng umaga. Wala din naman masyadong tao na dumating. Kaya kalahati lang sa amin ang pinag-duty. Makakasabay ako sa inyo ngayon sa inuman. Paano? Maiwan ko muna kayo rito ah. Magbibihis na ako sa taas at magpapahinga rin saglit. Bababa na lang ako maya-maya para sa inuman natin. Okay, sige Ali. Sagot pa ni Mang Maing at nagpatuloy na sila sa kanilang paghahapunan. Samantala, sa bahay naman ng negosyanteng si Elliot, ay naroon sila sa kanilang terrace nakatanaw sa may kalsada. Pa, mangangaso ba tayo ngayong gabi? Halos wala akong makitang dayo na pakalat-kalat sa paligid eh. O kahit dumadaan lang sa harapan natin. Sa tingin ko, walang pupunta ngayon sa sayawan dahil malakas ang ulan at may kasama pang malakas na hangin. Magsasayang lang kami ng pagod kung pupunta kami roon. Mabuti sana kung ayos lang sa inyo yung mga pakalat-kalat na lasing dahil iyon na lang ang pagtsatsagaan naming dukutin. Huwag anak, sayang talaga ang pagod nyo kung mga lasing lang ang iuwi nyo rito. Gusto ko mga dalaga at binatilyo para malasa. Ayoko ng karning amoy upos ng sigarilyo at laman loob na lutong-luto na sa alak. Magkaroon naman kayo ng konting respeto sa mga sikmura nyo. Huwag iyong kung ano-ano na lang. Kasi kung tutuusin, mas maganda pang kumain ng istak nating laman loob ng baka kaysa kumain ng karne ng laman loob ng mga lasinggerong yan. Sabagay, tama ka pa. Nanghihinayang lang din kasi kami sa gabi kung lilipas na wala man lang tayong maidadagdag sa imbak nating pagkain. Darating pa naman ang pick-up sa Makalawa. Kaunting karne ng tao lang ang maipapadala natin sa kanila. Huwag mong isipin iyon, anak. Ako na ang bahala roon. Alam ni Musang ang kasunduan namin. Hindi tayo mangangaso kung alanganin ang sitwasyon. Ayaw niya rin naman ng hindi magandang quality na supply. Kaya matuto silang maghintay. Masusunod, ama. Doon na ako sa kwarto ko. Wala naman pala kaming gagawin rito. Wika pa ng panganay na anak ni Elliot. Tapos ang bunso naman ay nanatiling nakatambay sa may terrace at nakatanaw pa rin sa kalsada. Pansamantala po muna natin puputulin dito itong ating kwento. Magsama-sama tayong muli sa part ten. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.